Magpapa-neuropsychiatric exam si Vice President Sara Duterte para tablahin ang mga nagsasabing unstable ang kanyang pag-iisip. Pero gagawin niya lang daw yan kung magpapa-drug test ang lahat ng kandidato ngayong eleksyon. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Delicatessen.
Ang mga nanggigigil na pahayag na yan noong Biyernes ni Vice President Sara Duterte. Ang dahilan kaya nababahala ang ilang mambabatas sa mental health ng bise. Para mabura ang agam-agam na yan, kakasa raw sa neuropsychiatric exam si VP Sara. Magpapadrug test din daw siya pero may kondisyon.
Dapat lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Kahit nga ang kanyang kapatid na si Congressman Paolo Duterte nadamay sa hamon.
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa 1st District of Davao City. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte.
Wala pang sagot si Pulong, habang si Congresswoman Migs Nograles magpapaschedule na raw ng drug test. Diretsahan ding bumuelta si VP Sara sa mga nagsasabing wala siya sa tamang pag-iisip.
Sasabihin nila, crazy, lukaret, luka-luka, buang. I'm not any of those. Gago talaga yan sila. Ginagaslight nila ako.
Hindi rin pinalampas ng bise pati ang sinabi ni Justice Secretary Boying Remulla na labag sa batas ang pahayag ni VP Sara na huhukayin at itatapon sa West Philippine Sea ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos.
Unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas.
Muli namang giniit ni Remulla na unstable ang pag-iisip ng bise.
I think that we all know the score on what kind of vice president we have. This country does not deserve a future with a kind of person like this.
Pag-aaralan pa rin ng DOJ ang pagsasampa ng kaso laban kay Vice President Sara. Pero ang bise, hinding-hindi raw magpapatinag.
I am Vice President of the Republic of the Philippines. I am not going anywhere.
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Kakasa raw ang ilang kongresista sa hamon ni VP Sara na magpa-drug test sila. Pero meron din silang kondisyon. Dapat daw ay manumpa at tumestigo si VP Sara sa hearing ng Kamara tungkol sa maling paggamit umano ng pondo sa kanyang opisina. Ayon kay House Assistant Minority Leader Zia Alonto Adiong, si schedule na nila ang drug test. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.